ayan mga guys naghahanap tayo ng medyo mababaw at yung madadalang kasi magbabasa na yung pantalong ko ayan dito nakatawid na rin ako sa medyo mababaw abang kain na naman. Yan ah. Sa wakas nakatawid na rin tayo mga guys. Kaya papunta tayo doon sa taas. Grabe. Uh, Mabatoy yung ating dinadaanan dito. Mm -hmm. pabor na pabor yan dito mga guys sa mga uh, na na mamasyal kasama yung mga pamilya mo kasi mababaw naman dito ayan o oh. ang dami mga bata dito kaya lang masakit na yung mga bintik ko kasi kahapon sa kalalakad Pero pag hindi ka sanay sa kalulakad, hindi mo kakayanin. Bundok ang dinadaanan. ang oh, ganda, oh. Ay, mga guys, uh, dito, hanggang dito sa taas, napakarami. hanggang doon, sa dulo pa lang, napakaraming, ah... Uh, cottage ito sila yung mga ating mga kababayan dito na naliligo nandito tayo ngayon sa taas yung tinatawag nila rito o oh. ilaya may tawiran din dito na oh, napakaganda ngayon nakadlakad naman tayo doon sa dulo Grabe mga guys, ganito na pala kaganda dito sa Ilayaw. Ang ganto sa dulo na yung uh, mga cottages dito. Ayan. Dati, ng year 2005 ay wala pa mga cottages yung ganito. Saka wala mga ganito mga malalaking cottage. Ngayon, na uh, malalaki na. Andami. Ang dami. Ang ganto sa dulo. Ayan yun, yung ating mga kababayan dito. Ang dami naliligo. Ayan dyan, medyo uh, hanggang dibdib lang sa dulo. Pero hindi lang malapit man ang kanyan. Madali lang tawirin din. Yan yung mga ating mga kababayan. Ang daming naliligo dito. Ibang iba na ngayon dito guys. Ang kasyang deraytan. Sobrang ganda. Dinadayo na talaga siyang uh, mga kababayan natin. Ang gagaling sa mga ibang lugar. Ayan. Ayan year 2000 hindi pa ganito na dinadagsa sa at year 2005 hindi pa dinadagsa sa mga kababayan natin dito ayun yung doon sa dulo ay napaka na pala doon napakarami na ring cottage yun oh. No? ayan may kita meron pa yung nagkukat sa tag dito sa nagpapago sa interior Ayan, yung mga bata, tuwang-tuwa. Enjoy na enjoy sila, oh. Ayan, oh. Ayan. Okay guys, ah, dito naman tayo sa kabila. Ayan mga guys, ah, nandito tayo sa taas ngayon. Kita nyo naman ang views ang river dito napakarami tao ayan dyan lang ako nag uh, nagkabit ng aking trapal tent ko ngayon pumunta ako dun galing ako sa taas ipakita natin sa inyo dito medyo malalim lalim dito pero pwede din sa mga bata yan hanggang kalang man yan hanggang lagpas lang, uh, lagpas tuhod ayan, napakaraming Ah, namamasyal ngayon dito. Maraming naliligo. Hindi tayo gaano nakakanda. Pero subukan ko ito guys, bumaba. Kasi ang, kanda grabe ang music kasi doon. Kabilaan kasi ang video okay doon. Ayan, oh, galing ako doon sa taas. Ayan hey mga guys, nandito tayo ngayon sa baba. Uh, yun doon, pag gusto niyo pumunta do sa Tinipak, dadaan pa kayo ng barangay para kumuha uh, magpa, kung kayo dun na, ano pangalan? Bowski. Ayun, shout out kay Bamski. Shout out pala sa mga taga-Kainta. mga taga-Kainta pala to sila. So guys, pag pumunta kayo doon sa Kuan sa Tinipak, dadaan pa kayo ng barangay kasi pupuan pa kayo ng tour guide kasi hindi pwede yan dyan uh, kayo na wala tour guide kasi mabato dyan sa kamatatasan ko saka maganda ang view dyan lalo yan dyan papalon vlogs papalon vlogs ano mo yan? ang page mo? papalon papalon? papalon? Vlogs. lugs? oo sarot na pala sa mga taga kay Hintagar <laughs> kami o oh. hey ayan mga guys ito yung mga ating mga kababayan dito ah uh, dagsang dagsa talaga at mamaya ah uh, ikakat natin dito kasi pupunta tayo doon sa looban para ma uh, ipakita natin sa inyo yung kandon kakat natin ito para mas maganda uh, ibang ka naman dun, ibang content naman natin doon kasi Napakalayo ang lakaran niya doon. Nandoon pa yun sa kabilang itong bundok yung mga guys. Pupunta magliliban ka pa diyan. Kasi ang daan dito doon sa kabila pero sa gilid din ng mga ilog. Ayun oh. Ibang-iba na ngayon talaga rito. Sobrang ganda na yung ah uh, daraitan. dinadagsa talaga ng mga tao ngayon. Ayun. Ah, Oh okay, uh, guys, alis naman tayo. Punta naman tayo sa kabila. Ayan eh, mga guys, oh, uh, ito ngayon yung ano ating yun mga siya? kababayan dito. Tagsa na naman ngayon ang mga sasakyan dito yung ating mga kababayan. Ang mga kababayan natin yung mga maliligo dito sa ilog. Ayan yung iba, uuwi na rin. Ayan, no? Grabe. <coughs> uh, ang daming mga motorista dito. Ayan, ito yung ating sa uh, Pasang Gabir Medyo sa rescue uh, nakabang ayun mo guys, oh. ito yung mga pangayos sa ilog sa taraitan. ang tulay nila guys ay kung lang uh, tawag dito yung mga ka malalaking tablon mga kahoy na malalaki Ayan sila, oh, yung mga lalabas na. Ayan din ang kapasok. Hanggang doon, yung mga kubo doon sa dulo. Grabe. Pagsangdeksa na talaga yung mga tao dito. Ayan. Sa mga kababayan dito, ito sila, yung ating mga lakbay. Paano? Uh, lakbay alay. Ayan. Ito so, yung ating uh, pasating Red Cross, yung ating government na nakantab ay sa kung ano man ang uh, aksidente. Hindi pa natin kinukha na may aksidente kasi ang punta dito para maligo lang. Pero mas maganda mga na mayroong mga nagbabantay sa ating mga uh, kailugan lalong uh, dinadagsan ng mga tao. Siyempre kailangan din yung ating uh, pan, uh, Red Cross yung uh, sa rescue natin. Ayan, napakaganda tingnan, masaya sobrang ganda talaga ang dami oh Sabi, uh, lipat tayo dito sa kabila para makita nyo ito naman yung view dito sa kabila ito uh, stretcher naman to ito yung kagandahan dito kasi uh, napakaganda kasi yung ating mga uh, kababayan ayan sila na nagkakaroon ng Uh, pagbantay dito sa ating mga kababayan hindi din natin masabi na pag kasi sa daming tao kung minsan hindi natin napapansin na yung mga lalo yung mga bata delikado ayan o no? ang dami ang daming Andaming daming talaga pasira ng ganda Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko at ay magpupunta naman doon sa kabila papasok muna tayo doon sa barangay para pumunta tayo doon sa dara, uh, tawag dito, tinipak para may pakita naman natin doon yung, bagong content naman yon. kasi napakaganda din yun, yun ang dabis na dinadayo din ng mga kababayan natin Ayan. ito sila po, taga saan kayo? ito po ay ito ito see you love baby kumamaya walang signal eh wala akong signal eh, sabi ko lang yung ano Uh, وipi, oh, oh. Okay, so wifi meron yun. Hindi mo naman makakawang kasi mga copyright ka rito. Ang dami mga kapirat. yung kwento. Walang halong isento. Oh, salamat ha. Eh mga guys, uh, putuloy ko na ito sa lahat ng mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyo sa mga bagong subscriber. Ingat po kahit God bless. Ang nandito na muna. Bye-bye!